Hello, good evening guys. Welcome to my vlog, hashtag thirty-nine Zeinab Vlogs. Guys, ngayong gabi, pagkatapos natin trabaho, umuwi tayo dito sa kaibigan natin. Ayan guys. Kasi dito sa bahay niya, kasi siya ay nagluto ngayon. Itong kanyang kwarto. Sinong mga kasama? Oy! Si Botim! Botim! Pero silang laruan guys, ayun na. Doon sila pumapasok. At saka ito si Miko. Miko! Ang ganda ng puso ng Miko. Oy, giniginaw ang Miko! <laughs> Giniginaw ang Miko, ay! <laughs> Giniginaw ang Miko, ay! Ay, nangangagat ka? Huwag ka mangagat, bibi. Ah, ay! Ayoko na sa'yo, <laughs> nangangagat ka. Doon na lang kay Butim. <laughs> Bakit ka nangangagat, be? Ah, bakit ka nangangagat? Bakit ka nangangagat? Ah, huwag ka mangagat, ah? Hindi man kita sasaktan, oy. Ah, hindi man kita sasaktan. Hmm. Hindi man kita sasaktan, be. Butim! Come on, bebe. Bots! Hmm? Hmm? Butim! Nanap ka ni Miko eh. Oo naman. Oo, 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 oo. Sige, tama na. Neng! Yan ang kainan nila, guys. Ang kainan nila. Wow, dami ng pagkain, oh. Butim! Ayan na, lumabas na ang botem! Ang botem! Oh, oh, oh!
Ulo.
<laughs> Butim, halika! Ay, nagtago tuloy ba? Bi, nangangagat tong pusa mo.
Ah, hindi nangangagat si Miko. Pero ayaw niya sa'yo kaya baka. <laughs> Sabi niya, nakabat ka ng mama mo ah.
<laughs> Alam mo ba na gaganyan-ganyan pa yung ulo niya sa akin? Tapos pagka uh, launan, kakagatin niya ako. Tignan mo, be. Tignan mo. Tignan mo, guys. Ito si Miko. Miko. Pero pag idikit ko na sa kanya yung aking mukha.
Itago mo si Cloud.
Ay, wag naman, oy.
<laughs> Hmm.
Nakakagulat ka.
Come, mama, come, come, come.
<laughs>
Mm. Oh.
Kain. Kain.
Diyan ka. Huwag mo awayin si Cloud, ha?
Kain.
Laro-laro lang kayo ni Cloud.
Kain.
KitKat!
Ay, asa si KitKat?
No ba? O baba? Baba yan eh. Tingnan mo ang damit.
Kaya nga, para namang sinasa nasasakal na yung pusa mo eh.
Hindi ah.
Parang sinasakal na, oy. Hindi, mabait to. Mabait kaya lang.
Huwag palabasin ha.
Malaki ang, mal, oo, malaki ang pangil niya.
Malaki pangil mo. Ah. Malaki pangil niya. <laughs> Ay! Malaki pangil niya. Ay! Malaki pangil niya. Ay! Ay! Malaki pangil niya. Ay! Ay, tama na, tama na. Bakit? Ayan na, Butem. Laro kayo ni Butem, ah. Sige, hanggang dito na lang guys. Kasi itong mga alaga nila pusa guys, eh, nag, ewan ko anong nangyari sa kanila. Sige, labas muna ako. Bye mga bebe. Ay, nagmakaharutan yung dalawang ano pusa. <laughs> Tingin sa akin eh. Gusto rin umakyat yung isa.